Good day mga Lodi, uh, welcome sa aking YouTube channel, no? Mumunting YouTube channel na at ngayon po ay tanghali na at pasensya na kayo at ngayon na ako nakabalik sa pag-update sa aking YouTube channel. Uh, <clears throat> so yun, magpapakain tayo ng tanghalian sa ating nag-iisang inahing baboy na may anak na onse na lang, katorse noon yung nanganak siya, kaso lang naipit yung ilan at hindi nakasurvive. So onse na lang mga lods. At <coughs> yun nga, so samahan niyo ko sa pagpapakain ng inahing baboy at para makita niyo rin kung kumusta ang kalagayan nila. So pinapakain ko po ngayon lods, mga lods, uh, nag-grower na po ako ngayon, uh, uno uno feeds na grower. Sa nung una, uh, lactating uno, uno ako na lactating, tapos ngayon sinubukan kong mag-change or mag-transition sa grower ng uno kung anong kalalabasan ng aking baboy or kanyang mga biik. So yun. So makikita nyo dyan mga lodi, may mga biik na malalaki ang itlog. So hindi po yan mga itlog, no? Ah, yan po ay mga nana. So tapos na po yan makuha na ng itlog yung mga biik. So, ganyan yung resulta mga lodi kapag yung dugo ng kanilang sugat ay pumasok sa loob or nabasa na tubig. So ganyan, lalaki. Pero mawawala yan after two months.
So yun mga lods, more on tubig ang binigay ko, at least ng konti lang yung binigay ko na feeds kasi yung nakita kong mga yung mga biik, parang gatas yung tinatae nila. Yung dumi nila puti rin. Parang based on my experience mga lods, malakas yung uh, pag produce ng gatas ng inahing baboy, kaya mininusan ko na, ng, na lang ng uh, feeds. More on tubig tayo ngayon. At yun mga lods, makikita nyo uh, nakikisalo na rin yung mga biik. Nakikisalo na sa inahin.
Yan. Yan, malakas na rin yan kumain. Mag ngayon May twenty-three ngayon mga lods, at magwa one month sila ngayong May twenty-seven ng gabi. So May twenty-seven mag one month na sila. So titingnan natin kung pwede na ba sila iwalay. So stay tuned lang mga lods sa aking mumunting uh, YouTube channel. So ayun. At ngayon pala, kumakain na rin ito ng mga biik ng ito mga lods, Uno Boost. Yan o. So malapit, malapit na rin nilang maubos mga lods. Yan. Simula nung fifteen days ko sila sinimula ng pagkain kasi yun ang time na nakita ko sila na palagi na lang nag ano, parang nag, palagi naghuhukay mga lods, naghahanap ng pagkain, kaya binigyan ko sila ng ganito. So ayun, para hindi masayang. Kasi pag binigyan natin sila ng maaga na alam naman, naman natin na hindi pa sila kumakain, ah, nasasayang lang ating gasto. So ayun. Yun mga mga lods, sayang. So salamat sa panonood ninyo at God bless, at paki pa-subscribe na rin mga lods.